Usap-usapan pa rin hanggang ngayon ang engagement na naganap noong nakaraan lamang nila Kim Chiu at Paulo Avelino. Proud na proud naman na fin-flex ni Kim Chiu sa kanyang social media ang bigay na engagement ring ng aktor na si Paulo Avelino. Napag-alaman din ng lahat na ito ay personal na ipinagawa ni Paulo Avelino upang wala itong ibang kagaya na singsing, at ang gumawa nito ay isa sa pinakasikat at pinakamagagaling na nagagawa ng accessories sa Pilipinas. Dahil nga rito ay hindi na rin maipagkakaila at mahahalata na may kamahalan ang nasabing singsing. Kung kaya naman sa latest interview ni Paulo Avelino at Kim Chiu ay inamin ni Paulo Avelino ang presyo ng engagement ring na ibinigay nito kay Kim Chiu. Ayon kay Paulo ay nagkakahalaga ito ng isang milyon dahil sa bawat pyesa na ginawa nito. Maging si Kim Chiu ay hindi rin makapaniwala, ngunit ayon naman kay Kim Chiu ay wala daw talaga siyang pakialam sa presyo ng nasabing singsing. Ayon pa nga sa kanya ay ayaw nitong mag-focus sa pagbili ng engagement ring ang aktor, sa halip ay mas gusto niyang gumastos ito sa kaniyang kasalan.